Your Honor, I think it's better for you to ask him. Kasi siya po yung naglabas ng video, so siya po nakakaalam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely, hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Emotional ka ngayon eh. Baka lumabas ang emotions mo dito, ano, namimiss mo.
Your Honor, emotional po ako dahil unfair po para sa akin para sabihan po ako na spy po ako.
Parang ang mga espiya ng China, di lang sa Pilipinas, pati sa Myanmar, we don't know other countries that we can later on discover. Parang may steps sila eh, kung anong gagawin nila. Parang, ito, step one, pumili kayo ng bansa. Halimbawa, itong Philippines sa atin. Yung government ng Pilipinas natin, paano nangyari to? Paano nakapasok ang China dito? Paano ka naka- nakalusot ang isang Chinese spy dito? At malala, paano naging parte ang isang Chinese spy sa gobyerno natin? Mukhang nabenta ng Pilipinas. So, sino ba ang nagbenta ng Pilipinas sa China? Miss Alice Guo, Mister Chair, you are denying that you are a Chinese spy.
Hindi po ako Chinese spy.
Well, Mister Chair, wala naman atang spiya na mag-aamin na spiya siya. No. So, it really begs the question. But anyway, alam nyo ba, Miss Guo, na itong si She Zhijiang, na umamin na na Chinese spy siya, na sinabi naman niya, kilala ka niya, uh, ay inamin niya na dito siya na-recruit sa Pilipinas.
Your Honor, I cannot answer your question dahil hindi ko po siya kilala.
So, to put on record, Mister Chair, this video showed, um, the early, mahaba kasi to, it's an excerpt of the video, that inamin niya na recruited siya dito sa Pilipinas. In fact, um, can we show lang na nagpakita siya ng picture um, na nandito siya sa Pilipinas. I think it's one of the recruiters. Kung pwede lang natin mapakita yung picture na yon. So, ito. Um, wala kang kilala dito.
Sa tatlo po, ni isa po wala po akong kakilala, Your Honor.
So, um, ito, nandito si She Zhijiang when he was saying, Mister Chair, na dito siya na-recruit sa Pilipinas as, as a spy. Baka iisa lang pala ang nagre-recruit sa kanila, hindi natin alam, no? Um, and again, babalik natin doon sa um, picture na pinakita sa video. Yung next slide, please. And again, you confirm this is not you, Miss Alice Guo.
Ah, Your Honor, hindi po ako yan.
This is not you. Okay. Ang katanungan ko, Miss Guo, because you're saying that hindi mo kilala at dedemanda mo.
Ano naman mabe-benefit din nitong si She Zhijiang to name you?
Your Honor, I think it's better for you to ask him. Kasi siya po yung naglabas ng video, so siya po nakakaalam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely, hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Kasi po, ganun din po yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Okay, relax lang. Relax ka lang. Diba? You don't have to be so riled up if you know the truth. Right? So, you categorically will keep denying what She Zhijiang is saying, right? He mentions na pinanganak ka sa Fujian, China, and na is nanay mo si Lin Wenyi. Correct?
Allegations po niya yun, Your Honor.
And who is Li Lin Wenyi?
Uh, Your Honor, Lin Wenyi is the partner of my father. And about my citizenship naman po, I think there is already ko, uh, court na po.
I'm not asking anything about your citizenship. I'm just asking who Lin Wenyi is. Pinapangunahan mo ako sa mga questions ko. Hindi pa naman, hindi ko naman tinatanong. Masyado kang dese- defensive. You know, yung mga actuations mo, medyo, it's showing something, Miss Guo. So, itong address mo na pinakita, pakita natin yung picture ulit. Um, yung address nito, Mister Chair, is apparently the local address of the Chinese uh, Communist Party. Sigurado ka, hindi mo namimiss to? Walang memories?
Never ko po nakita, Your Honor.
Baka lang, may emotion, emotional ka ngayon eh. Baka lumabas ang emotions mo dito, ano, namimiss mo.
Your Honor, emotional po ako dahil unfair po para sa akin para sabihan po ako na spy po ako.
Okay, I'm asking about your house now. So, eto, okay, this is in Fujian.
Your Honor, that's not my house.
Balik lang natin sa last hearing na meron pinakita si Congresswoman Luistro, no, yung nagko-congratulate yung people of Fujian sa kanya. So, kung hindi ka taga dito, at mukhang taga dito naman yung sinasabi nilang bahay nila, bakit naman din? Ba- pakita nga natin ulit. I think we have that, no? That the people of Fujian was uh, congratulating the first mayor na, na naging mayor dito. Yan. Um, we have a translator here. Do you understand what is written?
Uh, yes, this is like uh, congratulating for for winning as the mayor.
Okay, and then uh, th- these are the people who prepared uh, this congratulatory page.
Those are the people, yung mga pangalan.
Below, yes po.
Okay. Baka kunin natin, Mister Chair, yung mga pangalan na yan.
Yeah, can you can you please uh, post it again? Yan. Oh. Sino-sino yan?
Uh, it is from uh, Jinjiang, um, Jinjing Shen. Yeah, it's an association of the hometown. It's in Jinjing Shen.
Which is in Fujian, I think.
Uh, yes, it is.
Which is basically where what we saw in this video, Mister Chair, kung saan talaga sinasabing galing ang um, si Miss Alice Guo, no? And then itong si Lin Wenyi, na tinatanggi naman po ni Miss Alice Guo na hindi mo nanay, no? Which later on, nakakalungkot if she really is your mother, na you're denying your ties to your mother. Ooh, sinabi din sa documentary, Mister Chair, na umalis nga daw siya, sabi ng mga residente doon, na umalis siya towards the end of two thousand two. From the previous hearings, we have a copy of um, the Special Investor Resident Visa. Yung next slide, please. Yan. Na dependent siya ni Lin Wenyi. Galing nga sila from Fujian. And it is January twelve, two thousand three na pumasok sila ng Pilipinas. So, you know, the facts seem to be aligned. The documents that we have and we've been seeing seem to be aligned with this video that came out, Mister Chair, na hindi naman natin alam bakit naman in-name din si uh, Miss Alice Guo na hindi naman, wala naman kinalaman ito sa atin.
Yeah.
But apparently, there is that connection, which is scary. We go back to Lin Wenyi, um, which you have said this is the partner of your father, your Chinese father.
Yes, Your Honor.
Yes. And you said naman na you will only be into business with those you're very close with and those you trust, correct?
Ah, yes, Your Honor.
Yes, you said that last hearing. And yung lumabas nga yung mga corporations, makita natin, they're about, pakita natin yung almost similar to the table that we showed last hearing or two hearings ago. Ito yung mga corporations mo. Ang daming beses lumalabas nga nitong si Lin Wenyi na lahat ng mga kasama sa corporations na yon are actually family members of yours. Your brother, your father, right? And ngayon, nanay niya, ala, itong uh, Lin Wenyi. So it is a family corporation. So, Miss Alice, itong nangyari din sa video, meron sinasabing yung Yatai Group. Ito yung company ni Mister Shi, Shi, She Zhijiang.
And actually, itong business ni She Zhijiang ay katulad ng mga negosyong tinayo mo sa Bamban, Tarlac. There's a picture eh, na halos magkapareho siya. And do you know that itong si She Zhijiang, link yung mga businesses niya. Kaya nga siya nasa Thailand ngayon eh. With human trafficking, extortion, and cyber scams, which are the very same crimes na tinitingnan natin ngayon, Mister Chair, na nangyayari sa mga illegal POGO operations dito. And ito yung sinabi ng Chinese spy na si She Zhijiang. So essentially, Mister Chair, kung titingnan mo, if I may show na lang to this committee para mas madali. Parang ang mga espiya ng China, di lang sa Pilipinas, pati sa Myanmar, we don't know other countries that we can later on discover. Parang may steps sila eh, kung anong gagawin nila. Parang, ito, step one, pumili kayo ng bansa. Halimbawa, itong Philippines sa atin, Myanmar, Thailand. O, step two, pumili ng lugar na pagtatayuan ng mga industrial complex, which we have seen in Porac, Pampanga, and in Bamban, Tarlac. Step three, maghanap ng mga dayuhang Chinese na mamumuhunan na tutulong magtayo ng negosyo. Kita natin, um, itong si yung kapatid ni Michael Yang, uh, nakatanggap halos two billion pesos mula two thousand eighteen hanggang twenty twenty-one. Um, si Zhang Yujin, na nakita natin guilty sa Singapore para sa kasong money laundering na incorporator ng Baofu. At yung si Jiang Zo Zongguo, yung ama ni Alice Guo, na incorporator din, na sinasabi nga niya, yun yung nagsimula, di ba, na nagpondo rin sa kanya sa mga businesses. There's this trend, Mister Chair, no, na galing sa Chinese, nagsisimula, or kung grandfather man, ganito yung mga paulit-ulit na kwento eh. Then there's step four, kukunin ang mga loob ng mga residente at gawing dummies. Ah, nakita natin, I think, di ba may mga nag-surrender, I think over the pa- la- la- last few days, Mister Chair. Itong sina Thelma Laranan, Rowena Evangelista, tindahan sila ng mga gulay, no? Ah, may mga barbecue stall na obviously hindi naman nila kaya <laughs> mag-incorporate or to, to give itong mga capital sa mga malalaking negosyo na nag-surrender na ay ginamit lang sila. I don't know kung paano nila ginawa ito. Basta kinukuha nila yung loob ng mga residente kasi syempre may mga pangangailangan siguro at hindi naman nila iniisip kung ano yung magiging repercussions. Then there's step five.
Na maghahanap ng makapangyarihan na tao na may pera at impluwensya sa gobyerno na alam natin na tinatanungan natin na ngayon hindi na natin makita, Mister Chair, ang dating presidential spokesperson, na kita natin, tinulungan niya, bigyan ng permit, ang mga POGO, known personality who's the lawyer and owns several properties connected to what we have been seeing the past few hearings. Then there's step six, mag-incorporate na ng mga kumpanyang mukhang legitimate sa una. Diba? Nabigyan na natin ng lisensya tong Hongshen. And then na-raid yung Baofu compound. Yung Lucky South ninety-nine nagsimula as a B P O, sa B P O at real estate industry. Ngunit inamend na yung, uh, A O I niya noong February, doon na pumasok yung POGO. So they can start incorporating in the guise of a legitimate business na mamaya magiging illegal naman. Then there is the next step, magkakaroon nga ng corporate layering na. At nakikita natin sa mga different corporations like Baofu, etong mga, uh, corporation ng mga Yangs, uh, etong mga corporations nila Miss Alice Guo. Nakita natin sa Matrix today, there are so many corporate layers na pag tiningnan mo, it all ties back to two personalities who are here, actually three personalities who are here na magkakasabwat, Mister Chair. And of course, step eight. Then dito na, pag nangyari na tong lahat, magkakaroon na ng illegal na gawain na may mga human trafficking, money laundering, illegal gambling, love scams, tax evasions, at iba pa. You know, Mister Chair, nakakalungkot. So ito, titingnan natin, steps one to eight. Mukhang ito ang, kumbaga, standard siguro nila or mission order ng mga espiya na to. Na nakakalungkot na pumasok sila ng Pilipinas. Pinayagan silang pumasok ng Pilipinas dahil bawal sa kanilang bansa itong mga gambling, offshore. Pumasok ang China dito. They took advantage of our country, our laws, our citizens, our resources, Mister Chair. Nakakatakot dahil hindi to one-sided. Lahat ng mga steps na to mangyayari lang at pupunta sa next step kung pinayagan to ng gobyerno. There are steps and there are processes. At sinabi ni Miz Alice Guo na our government agencies can prove naman daw. 'Diba? Kasi alam niya, hindi naman gagalaw to, hindi mangyayari to kung walang approval ng mga government agencies. So paano to nakalusot, Mister Chair? Yun yung tinitingnan natin. Kaya natin ginagawa to.
Yung government ng Pilipinas natin, paano nangyari to? Paano nakapasok ang China dito? Paano ka naka- nakalusot ang isang Chinese spy dito? At malala, paano naging parte ang isang Chinese spy sa gobyerno natin na binoto ng mga Pilipino? Paano nangyari to? Sino ang pumayag na mangyari to? Akala ko ba, Mister Chair, di ba the Philippines is not for sale? Yun yung sinasabi. Eh baka kaya naman palang the Philippines is not for sale dahil siguro as early as two thousand seventeen ay nagsimula tong lahat ay mukhang nabenta ng Pilipinas. So sino ba ang nagbenta ng Pilipinas sa China? Yun lang po, Mister Chair.